Bakit po namatay yung tatay?
Dili siya kapanarbaho. Like bugat kay masakit man gud to siya. Mao ra tayo namatyan, giatake na siya largo sa kasing-kasing.
Yan guys, mga katikang natin dyan, dito pa rin kami ngayon sa Mabuli. Mayroon tayong isang pamilya na dalawin dito. Sa pagdating namin, nasalubong namin ang dalawang anak dito sa tabi ng kalsada, mayroong inaantay. Natanong ko sa kanila kung nasaan yung nanay nila, nanggamas daw sa tubuhan, kaya niyaya namin sila na doon kami mag-usap sa bahay nila. Ang bahay nila medyo tuktok na mahirap man akyatin pero yakang-yaka natin ito. Sinundan namin sila patungo sa bahay nila. Nauna po sila kasi mayroong aso, baka makagat po tayo. Pasensya na po kayo sa boses ko, medyo pagaw-pagaw dahil dalawang araw po ako hindi lumabas ng bahay dahil nilalagnat po ako, ubo at sipon. Kahit hindi pa ako masyadong gumaling, basta kaya ng isang paa ko sa paghakbang, patuloy tayo sa paghatid ng tulong. Ngayong araw sila po ang napili natin na bigyan ng bigas dahil base po sa nalaman namin, anim silang magkapatid, wala na pong tatay, nanay lang nila ang naghanap buhay sa pamagitan ng panggamas sa tubuhan. Yan po, medyo mahirap ang daan patungo sa bahay nila. Yan po, pinagsikapan natin na makarating tayo sa bahay nila. Doon natin sila patuloy na kausapin. Nag-voice over lang po tayo dahil napakadami po yung aso dito. Ang ingay po, tahol ng tahol. Nanibago po sila na mayroong taong may bitbit na dalawang pamalo. Buti na lang walang ulan ngayon. Sana hindi tayo maabutan ng ulan para hindi na tayo lalagnatin ulit. Marami pa kaming mga ihatid na tulong, mga vlog na gagawin. Pasensya na sa mga sponsors natin na medyo natagalan sa paghatid natin. So ngayon po malapit na tayo sa bahay nila. Pinahawakan ko sa dalaga ang kanilang aso, baka makagat tayo. Yan po ang boses ko, pagaw-pagaw pag paminawon. Sige lang, basta padayon lang tayo. Shout out sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Sila po ang sponsor sa pabigas natin ngayon. Abangan din ninyo ang pabahay natin kay Kuya Robin, hindi pa po natapos. May mga kasunod pa ang pabahay natin, hindi pa na talaga nasimulan dahil sa laging umuulan. Mamigay pa tayo ng school supplies, hindi pa natin nagawa. Yan po, dito na po kami. Yan po, pahirapan sa pagpasok dahil ang entrance po sa bahay nila sobrang baba. Sa ngayon po, hindi natin makita ang nanay nila dahil nanggamas po at ang mga kapatid niya mayroong pasok. Ang makausap lang natin ngayon ang panganay kasama ang bunso nila.
Pumanaw na po yung tatay nila. So, pila mo ka magsuon hindi?
Unom.
Unom? Ikaw may kinamagwangan. Anim sila. Yung nanay nila, wala dito ang nanay nila ngayon. Nagtrabaho sa asinda. Unsay trabaho sa asinda?
Kuan naguna man siguro sila karon sa katuhan gani.
Oh, nanggamas sa tubuhan. So, ang iba ninyong kapatid, nandoon sa paaralan.
Eskwela sila.
So, hapon pa siguro ito mauli, no?
Oh, alas 4 pa jud kuya.
Oo. Ayan. Grabe ang tarik ng daan. So, dito pa rin tayo sa Mabuli. So, matagal na kaming padaan-daan dyan sa baba. Hindi namin alam na mayroong isang pamilya dito na ano din. So, ikaw ang panganay.
Oh, kamagwangan kani namanghuran.
Kana mo'y kinamanghuran. Ikaw mo'y nagbantay
Oh, ako nagbantay.
sa karon. So, ang imong mama karon tuwa sa katubuhan, nagtrabaho.
Asyenda.
So, gawa sa manarbaho sa asinda, unsa pay laing makwartahan sa imong mama?
Kana man israg tukog mo'y kasagaran na diri pangita.
Oh, mag ano ng walis tingting, no?
Mm.
Oh, magkayas ng dahon ng niyog kapag walang trabaho sa asinda.
Mm.
Ibinta din, ganun.
Oh.
So, yan po, anim po kayo. Okay lang ba ang buhay na ang mama lang ninyo ang naghanap buhay?
Lisod sad.
Ha? Yan ah. Kinsay pangalan sa imong mama?
Jocelyn Saga.
Sala.
Saga.
Si Jocelyn Saga ang mama po nila, wala dito ngayon. Si ikaw pangalan nimo?
Lady Marie Saga.
Lady Marie ang panganay, nag-asawa na bago lang, no? Tapos yung asawa niya nandoon sa Cebu, nagtrabaho, at ikaw ngayon ang tagabantay sa ano po?
Sa kamanghuran namo.
Sa bunso ninyo. Ilang taon na po yung bunso ninyo?
Topa.
Yung nag-aral, anong grade?
Ang sunod sa ako kay grade 11, then 9, then grade 4, 5 o grade 1.
Oh.
O grade 2 de.
Ganun po ba? So, ang tatlo lang, no, ang masali sa 4 piece, no?
Then siya.
Tatlo.
Duhara.
Dalawa.
Ang 9 ra og ang 11 kay ang usa sa amo elementary wala pa man na masulod.
Ah, buti na lang mayroong 4 piece nakaabag-abag, no? Ano po, sa problema natin, labi na marami kayo. Bigas talaga, no?
Mm.
Bigas yun ang problema.
Mao jud ya.
Oo. So, dugay nang matagal na pong pumanaw yung tatay ninyo.
October.
Last October.
Nga ilang taon na?
Kuan, mag 1 year siya karon pud October.
Mag 1 year. Oh, sorry ha, na banggit natin. Noong buhay pa yung tatay niyo, ano din yung trabaho? Ganon din sa asinda din. Oo. So madami-dami kayo, mahirap, mahirap din talaga, no? Oo. So ano po yung pwede malaman, ano pong bakit po namatay yung tatay niyo?
Kuan man to siya, dili siya kapanarbaho. Like bugat kay masakit to man to siya.
Oo.
Mao ra to iyang namatyan, giatake na siya largo sa kasing-kasing.
Ah, sa kasing-kasing. Oo. So karon na ami ihatag sa inyo ha. Hinaot na makatabang ha, pangbugas-bugas ninyo ha. Inuguli sa imong mama, ingna lang nga dire mi ha.
Ako lang to ingnon niya.
Oo, hapon pa mouli ang iyang mama. Karon pang hapon ay nangguna sa katubhan taon para makapalit og panginanglano, no, labi na kanang nag-eskwela ang imong mga igsoon pang mga balon.
Oh, mga pang adlaw-adlaw nila nga kuan, mga baon.
Oo. Oo. So ang karon na po mo'y bugas karon?
Naa pa man niya.
Na pa. So atong dungagan, ha? Ah, sige. Bro. Mayroon tayong bigas. Yan po. Dari da nalabutang. Dodong. Kasi pangalan ano?
Deserto.
Diserto. Oh, nasa diserto. <laughs> Hello. Na kay bugas ha? Ito pa mayroong pangbaon-baon sa mga kapatid mo, ha? Ha?
Salamat kayo kuya.
Pangbaon-baon nila sa school. Yan po, apat ang nag-aaral, so sana makatulong yan sa pangbaon-baon sa school at saka mayroon pang bigas. Maraming salamat sa Charity Ladies of Melbourne, Australia. Sila po ang napili na.
Salamat kayo ninyo ya, dako na kay ning matabang sa amo.
Oo. So ikaw nahunong kag eskwela. Kay naminyo man.
Kuan dili graduate naman ko then nanarbaho ko then pagka end of contract nako standby lang sa ko.
Oo. So ang imong bana diin sad mo nagkakita?
Kuan ra mi kanang silingan na taga kuan ra gani Laray.
Taga dinhi ra dapit.
San Antonio.
Oo. So tuwa sa Cebu karon nagtrabaho. Oo. So may kay naa ka diri karon na nagbantay po ka sa imong igsoon. Oo. Yan ang nanay po nila kung walang trabaho sa asinda ay magkayas ng ano po sa dahon ng niyog, gawing walis tingting. Dito sa likod unsa man din eh? CR.
Tabuhan CR.
Ah, saingan, CR. So nandito na sa medyo tuktok na, sa tuktok na kasi matarik yung din nadaanan namin kanina at saka may ano pa. Gibita yung sana motingog pa na.
Mutingog pa. <laughs>
Radyo nya dani pud kaldero. Bitay-bitay lang no, parang dili kanon sa iro. <laughs> Oh. Sige inday ha.
Ah, sige, salamat.
Hinaot makatabang na among gidala karon. No daw? Oo. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Pila ka tuig na?
Pila, ilang taon na?
Kuan mag 3 pa ni siya karon December sad.
Bye-bye.
Wa imong mga manghod ba na kompleto sila mga gamit?
Mga
Gamit sa school.
Oh, kay gipalitan ako daan sa syudad before ko na aw sa wala pa ko na end sa trabaho namalit na ko daan nila before ko na standby
Ah, oh, so okay na ilang mga gamit.
Okay lang. Kuan na lang nila. Makana na lang mga ginagmay, mga papel, if mahurot.
Oo. Mayroon na palang mga gamit yung mga kapatid niya sa school dahil po bago na end of contract si Inday sa trabaho niya, nabilhan niya agad yung mga gamit yung mga kapatid niya. Yan po ah. Sige ha.
Sige, yes.
Oo.